Hi guys! So dito po tayo ngayon, nagbabalik po tayo at syempre gusto ko munang um, i-appeal din sa inyo ang, ang bad news para sa akin. Bad news talaga siya kasi uh, bakit siya bad news? Yung ano ko, yung um, Facebook page ko is un maybe official ba talaga siya or un, or maging unofficial pa siya ulit kasi na ano po ako, na disable po ako ng one eighty days days left. But visible pa talaga siya kasi nga um, hindi pa make sure na ma, maano talaga ma-dis-, ma-disable ta- talaga siya in in how many years na talaga or walay na talaga yung ating in, at, at, ang ating source of income sa ating Facebook. So ngayon guys, I'm so very sad talaga kasi baka maintain um maintain na talaga ako hindi kumikita ng Facebook page kasi um, na ano talaga siya, na na-lock talaga siya kasi dahil na violation ako, hindi lang siya restricted or or restriction, violation talaga dahil sa pinost ko, which is uh, ilang ilang ano na ilang times na ako na restricted kasi nga dahil sa ginagawa kong mga posting, mga ginagawa kong mga hindi magagandang mga section of comment sa mga, sa ating mga kababayan or sa ating um, mga tawag dyan, mga followers po natin. Hindi ko in-expect na mangyayari naman ulit yung ating restriction. Hindi lang restriction, violation na talaga siya to make disabled permanent. Pero ngayon ay nag, naghingi, naghingi yung ating um ano, naghingi yung ating um Facebook na kailangan natin magsulat or magsorry doon para i-agree nila yung kanilang uh, opinion to uh, opinion nila sa iyo kung anong sasabihin mo doon. So dapat mag-ano ka talaga, magsulat ka talaga para i-agree ng ating Facebook or Meta na hindi i-permanent yung disableation sa ating Facebook page. So guys, magpapaalam muna ako. Um, hindi ko alam kung gagawa ako ulit ng Facebook page po natin. At abangan nyo na lang kung anong mangyayari. Pero yung ating admin ay ginagampanan pa niya yung um, uh, yung gaw- yung ginagawa na talaga kasi siya, siya naman talaga ang nakakaalam kung anong gawin doon sa part na yon. So kailangan po natin um, mag ano, mag-pray. <laughs> Kasi hindi ko talaga alam ang mangyayari talaga. Tumawa lang ako pero I'm so sad. <laughs> Super talaga, hindi ko na talaga in-expect talaga yon. Baka gumawa, gagawa lang ako ulit kung anong ano ng admin po natin. Kaya Syempre sa aking mga kamag-anak, um, tinutulungan ko rin sila. At ngayon guys, nabas-bawas-bawasan po yung ating source, source of income. Hindi ko pa talaga alam kasi ang kausap ko ng admin ko, hindi pa niya alam kung anong dapat gawin kasi um, ngayon kasi guys, na-violation ako sa Facebook page po natin. Uh, na-violation ako, hindi lang siya restriction, hindi lang siya restricted. Uh, na-violation ako kasi nga, um, dahil sa mga post kong paulit-ulit kong ginagawa na <clears throat> ano, paulit-ulit, paulit-ulit kong ginagawa na um, ma-restrict ako or ma-violation ako ni Meta. Ngayon kasi, uh, mas visible talaga, is a big visible ang mangyayari sa ating um, Facebook kasi um, one hundred eighty day, days left, pwede siyang mawala or pwede siyang i-continue. At nakadepende po sa ating admin po yun. At ngayon guys, may kaibigan po ako from Australia, si Ma'am Lozi at saka si Sir Paul, na gagawa siya ng uh, sulat para maibsan or mapahayagan ng maganda yung ating um, Facebook, kung i-agree ba niya yung say sorry mo, na anong dahilan bakit ka nag-post ng ganon, or i-disagree na ba talaga, talaga nila na matanggal na talaga yung Facebook page mo. So hindi ko talaga alam kung anong gawin po natin doon. Ang nakakaalam lang po doon ang ating admin. So ang, ang aking admin talaga, siya na po bahala doon. At say sorry kasi hindi nyo na, hindi nyo na ako makikita sa Facebook ulit. Pati yung uh, personal account ko, nawala din siya. Hindi ko na mabuksan dahil pag isang account nawala, automatically, personal Facebook mo rin mawala din. Yan, kaya nga tinatawag siyang visible, di ba? So ngayon guys, um, sobrang sad talaga ako kasi um, sa Facebook kasi kumikita ako doon ng tatlong sahod, tatlong sahod. Yung live send, live, uh, live po natin, yung AdSense at saka yung sa Star. So lahat po yun ay uulit naman tayo sa simula kung gagawa tayo ulit. At hindi natin alam kung ilang buwan ba yun or taon ba.